Audio Jungle. Audio Jungle.
Nandyan ako guys, oh. <laughs> Ayan siya lahat. Ang ganda niya. Sobrang ganda. At stainless to siya guys. Hindi to, hindi to siya nagpe-fade. Kasi stainless ito siya. Hindi siya nagpe-fade. Ayan. Ang ganda. Hello everyone! Ngayon ay mag-unboxing tayo guys. Ito yung nabili natin sa online. Dito to sa Dubai. At titingnan natin siya guys kung anong laman nito. At napakaganda nito. Ito siya ay uh, gustong gusto ko na talagang ano, gustong gusto ko talaga to. Matagal ko na itong hinahanap. Kaso lang wala akong makita. Ngayon bigla akong nakakita sa online. Ito siya guys. Mayroong gold, mayroon din black, at mayroon din silang silver. Egg style siya guys. Tapos ito yung mga ano, lalagay siya dyan. At ito yung gustong gusto ko, yung gold. So bubuksan natin siya guys kung gaano ba kaganda ang quality ng mga spoon, kung manipis o makapal. Kasi hindi ko pa siya nakita guys eh. So bubuksan natin siya ha. Bubuksan natin ang egg. Ayan yung laman guys. Kita nyo? Gold. Kararating lang talaga ngayon. Deliver sa akin. So ayan, naka-plastic pa siya. So tatanggalin natin siya dito sa box niya.
Ayan. Ito siya guys. Malaki siya. Malaki. Ito yung egg. And then, mayroon, ito naman yung, ano niya, yung tinidor. At ito naman yung kutsara. Gold print siya guys. At ito naman yung uh, kutsarita. Teaspoon, at saka spoon, at saka fork. And then, mayroon ding knife, yung kutsilyo niya. So, anim-anim siya bawat isa. So, ngayon guys, bubuksan natin. Open natin siya. Open natin. Ayan yung egg. <laughs> Ang cute niya guys. Gusto ko talagang motif ngayon is gold. So, ito nakita ko talaga siya sa online at nakita kong maganda. Kaya, in-order ko kaagad siya. So, ito na yun siya guys. Ito siya. Ang egg. Ito yung puwit na. Mm. So, i-open natin siya guys. Paano nga ba ito i-open? Squish siya. Ayun, kailangan lang siyang ikutin. So, ayan. At, ito yung ano niya. Maganda siya. Tapos, naka-plastic pa. Ito naman siya guys, yung wood. Pwede mo ito siyang hugasan. Ito yung wood. Na, isasalpak mo siya dito. Ganyan. Tapos, ilalagay natin tong spoon. Ilalagay na, unahin natin tong, etong ano, eto, unahin natin tong tinid, ah, ito, knife. Itong knife. Ganyan. Tanggalin lang natin siya sa plastic. Plastic siya. Ayan. At may libre na siyang ano, panglinis, itong brush. Panglinis sa mga butas. Itong butas ng wood, pag nilinis mo, pwede mo kasi siyang hugasan. At dito kasi sa Dubai guys, maganda ang mga quality ng mga gamit dito. So, ayan siya. Nailagay na natin. And the next is spoon.
Itong spoon. Ito. Itong kutsara. Makapal yung kutsara niya guys. Makakapal. Oh, gold na gold. Mm. Ang ganda. Hindi kayo magsisisi. At ito ay mura lang to guys. Hindi ito mamahal. Sa akin, mura lang. Pero ewan ko lang sa, sa iba. Para sa akin, mura lang siya. Hindi siya kamahalan. So, nasa inyo na yun kung paano nyo siya i-design. Eh, ako first time ko. So, hindi ko pa alam kung paano nga ba yan i-design ng kutsara. Ayan. Ayan siya. May tinidor pa yan. Ayan. Ayan yung kutsara. At ang tinidor ay, tingnan natin kung paano ba natin ilagay yung tinidor. Ganyan lang siya. Pwede niya siyang i-serve sa lamisa lang na nakaganyan. Ang ganda-ganda niya guys. Type na type ko. Ayan. Sobrang ganda niya. Siguro yung isa lagayan ng ano to. Itong iba lagayan ng ano. Lagayan ng, nakikita nyo ba? Masilaw lang. Pasensya na. Sobrang liwanag. Ayan. Paano ba? Siguro igaganito to siya. Kasi mayroon ditong butas na ano. Pag ganyan siguro. Ito. Medyo hindi ako pa masyadong kabisado kung paano nga ba. Kaya pasensya na. Hindi natin kabisado. Basta ganyan. <laughs> Basta ganyan siya yung style niya guys. Tapos yung tini, yung ano, itong kutsarita naman. Meron pang dalawa. Ito yan eh. Gaganyan din din yan. So, ayan. Ah, kailangan pala siyang igaganon. So, ayan.
Hindi ko lang alam guys kung paano ipasok yung iba. Pero ganyan siya. Ganyan. So, may mga style. Tapos, yung kutsarita. Yung kutsarita ay meron din siyang butas. Dahil anim-anim lang to, kailangan ko pa ng isa para isang dosena. Para maganda. Kasi kung anim lang, anim lang din yung gagamit. So, maganda yung isang dosena. So, ito yon. Ito naman yung sa kutsarita. So, hindi na natin tanggalin ng plastic. Ayan siya, guys. Ayan, yung aking nabili na gold. Gold egg. Ayan. Ayan na siya, guys. Ayan siya. Papakita ko sa inyo. Ayan. Pwede mo lang siya i-serve sa lamisa na nakaganito. Ayan. Tapos, pwede mo rin siya igaganyan. Pero hindi ko siya masyadong maayos pagkalagay. Ayan siya. Hindi masyadong maayos pagkalagay. May nakausli. Alisin natin muna yung nakausli. Pero natatakpan yan siya. Natata- nasasarado yan. Ayan. Ayan na siya. Nasasarado siya. O, di ba ang ganda niya? Ayan, na-share ko na naman sa inyo ang aking bagong biniling gold spoon. Isa, anim na piraso, anim na kutsara, anim na tinidor, anim na knife, na kutsilyo, at anim na kutsarita. At etong gold egg. Ito yung pinakalagayan niya, guys. Sa halagang uh, one hundred fifteen dirhams. Ayan, sa, sa dirhams. So, hindi ko lang alam ngayon. Uh, siguro ito siya ay nasa ano, kung sa peso, baka something two thousand. Pero sa Pilipinas, hindi mo ito mabibiling two thousand. At ang kakapal, guys, ng items. Ito mga ito, makapal. Ito siya. Hindi siya kakalawangin kasi bakit? Plastic na makapal. Ito siyang gold. At hindi ito na pupupas. Hindi. So, ayan na nga siya, guys. Ang ganda-ganda. Ayan, na-share ko na naman sa inyong aking bagong binili na isang set na kutsara, tinidor at kutsarita.
May kasamang kutsilyo knife at free brush. Yung brush niya ay panglinis dito sa kahoy, yung mga butas. May brush siya. So, ayun na nga guys. Hanggang dito na lang aking vlog. Maraming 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 salamat sa inyong lahat, sa aking mga subscribers, sa aking mga supporters, sa aking team Langga. Thank you, thank you so much guys sa uh, palagi niyong pagsuporta ng aking mga videos at walang sawang nandyan lagi. Maraming maraming salamat. At hanggang sa muli. Bye-bye. See you my next vlog, guys. See you my next vlog. <laughs> Nabubulol na ako. Ayan. Huwag kalimutan mag-like and share, and sa mga bago pa lang dyan, please subscribe my YouTube channel, Rizh Venus, at pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa aking videos na ina-upload. Maraming maraming salamat guys. Bye-bye. See you my next vlog!